Mga kaidol, may sumusunod sa akin tao. Yun siya. Apat na piraso sila, mga ka-idol. Pero okay lang, mga ka-idol, hindi naman ako kinakabahan kasi kahit wala akong dalang baril, mga ka-idol, tulad ng sinabi ko is may protection naman ako. So ngayon, napag-aralan ko na siya, hindi na tayo masyado kinakabahan kapag may mga sumusunod sa atin. Kaya ko na maging tagulilong, mga ka-idol. Kaya ko na rin makipaglaban ng ako lang. So, hindi na natin kailangan kakabahan, mga ka-idol, kung may mga ganitong bagay na nakasunod. Pero nagduda ako sa kanya. Siguro isa siya sa mga kasamahan ko dati or ano man. Pero napansin niyo po, mga ka-idol, doon pa lang sa labasan po, eh, sinusundan niya na talaga ako. Alam ko talaga na ako ang sinusundan niya. Hindi ko alam kung bakit, o kilala ko ba siya, kasamahan ko ba siya, o ano ba siya. Pero talagang sinusundan niya ako, mga ka-idol. So, kailangan ko munang magpahinga po dito, mga ka-idol, kasi magmasid muna ako sa paligid. Pero yun na nga po. Yun na nga po, mga ka-idol. Kailangan ko po munang magmasid sa paligid kasi hindi po ako lalaban ngayon, mga ka-idol. Pumunta po ako dito sa bundok para magbigay nitong dala kong solar light na sana mapasaya ko ang aking mga dating kasamahan. Sana nga, sana nga. Pero yun nga lang po, mga ka-idol. Kailangan ko po i-update si Jackie at si Ira po, mga ka-idol, na hindi muna magpatuloy dito sa area kung saan nandito po ako. Kung saan babalikan ko po ang aming mga kasamahan noon para magbigay po ng solar po. Kasi po, mga ka-idol, mayroong apat na lalaki. Una, isang lalaki ang sumusunod sa akin. Yung nakaputi at saka nakapula na sombrero. May dalang bag. Tapos ngayon naman po, mayroong isa naman na lalaki na nagtatago doon sa may ilog na nakamaskara naman siya. Hinahayaan ko lang po, mga ka-idol, hanggang sa nakarating ako dito, may nakasunod sa aking dalawa na lalaki. Yung nakita ko kanina doon sa daanan na kung saan bumaba ako sa sasakyan, nakita ko siya na sinusundan niya ako hanggang dito, hanggang makarating ako dito sa area na to. Hindi ko alam bakit, mga ka-idol, siguro Siguro may pakay talaga siya. Kasi kung bakit sinusundan niya ako, hindi ako nakapag-explore, hindi ako nagsuot ng pamblog na damit, at nagdala ako ng solar para sa aking mga kaibigan. At syempre sa isang pamilya na kung saan nag-welcome sa akin talaga. Alam ko, para sa'yo to ate, sana kahit ito lang ang nakayanan ko ngayon. Pero huwag ka mag-alala ate kasi yun na nga, sabi ko, kung ano man ang mga bagay na matatanggap ko is matatanggap din ng mga kaibigan ko. Gusto ko i-share sa kanila kasi wala naman ako ibang mapag-sharean po mga ka-idol dahil ako lang naman po mag-isa. So ngayon po, ang mga matatanggap ko po mga ka-idol is ibibigay ko rin sa aking mga kaibigan. At syempre sa dati ko mga kasamahan po na nandito sa bundok, pero nandito pa rin sa bundok mga ka-idol. Syempre, sana itong mga solar na ito is makapagpasaya po sa kanila. So, nagpahinga muna ako mga ka-idol kasi hindi muna ako dumiretso po kung saan po ako dapat pumunta po mga ka-idol kasi dahil nga po may sumusunod sa akin mga ka-idol. At syempre po, mamaya-maya lang po i-stop ko po muna ang aking video po para tanungin po sila kung anong kailangan nila at bakit nila ako sinusundan. Syempre po mga ka-idol, para sa akin, ayoko na po i-detalye lahat kung anong mga bagay na gagawin ko kasi nakikita nyo naman po na pag nag-vlog ako, minsan talaga pinuputol ko pag talagang may ano talaga yung mapapansin ko na hindi talaga sila mapakiusapan. Pero susubukan ko pa rin silang kausapin at tatanungin kung bakit nila ako sinusundan. At hindi ako magdadala ng camera ko mga ka-idol at hindi ko rin i-open ang camera ko para hindi nila iisipin kung ano-ano. Hindi sila mag-iisip ng kung ano-ano. Kaya mga ka-idol, i-stop ko muna yung pagbibideo ko po mga ka-idol at babalik po ako maya-maya lang po. Kailangan ko lang po munang kausapin po itong mga tao na to kasi talagang napansin ko po mga ka-idol na sinusundan nila ako. Kasi po, tsaka oo nga pala mga ka-idol, minamasdan ko lang po sila. Merong dalawang tao na nakatingin lang sa akin pero nakatingin lang pero yun na nga mga ka-idol, ay hindi naman niya pinapakita kung hindi naman siya kumikilos ng kakaiba pero yun na nga po, tinitingnan ako. So ito yung mga solar po mga ka-idol na ibibigay ko sa kanila. Solar panel po ito. Huwag po kayo mag-alala mga ka-idol dahil marunong din po ako magkabit nito para hindi na po sila mahirapan sa gabi po mga ka-idol. Syempre, kung nakita po ba nila, ay syempre yung lalagyan ko po is Ligaya. Oh.
Syempre, shout out ko nga pala si Ma'am Grace dahil sa kanya ito, ang aking mga kasamahan. Kahit ngayon is hindi kami ngayon nagkakasama kasi syempre pahinga muna kami at kailangan muna namin ng break time, magkanya-kanya muna na focus. Sa ngayon po mga ka-idol, hindi talaga ako muna sumabay sa pag-explore kasi tulad ng sinabi ko po sa inyo nakaraan mga ka-idol, kailangan ko po muna asikasuhin yung sa kapatid ko. Hindi pa ako tapos doon mga ka-idol, pero tulad ng sinabi ko po, i-update ko po yan sa inyo kung ano man ang mga bagay na mapag-usapan namin. Katulad nung napag-usapan po namin ng mga kasamahan ko noon nung pinuntahan namin ni Ira dito. Yun na nga po mga ka-idol, natuwa naman ako sa kanila at dahil natuwa ako, syempre, sabi ko sa kanila, hindi naman as in kada buwan o buwan-buwan, hindi naman ganun. Sabi ko, kung may pira ako, syempre, kung may pira ako at magkano lang po ba yung solar, 800 lang naman po ito. Sabi ko sa kanila na pag-iipunan ko talaga, syempre, pag-iipunan ko talaga na magkaroon sila ng solar po talaga mga ka-idol kasi alam ko po kung gaano kahirap po talaga ang buhay dito sa bundok at malayo talaga sa ilaw. Syempre, ngayon pa lang po talaga, ngayon pa lang po habang dala-dala ko tong mga panel na to, ay mga solar na to, naramdaman ko po talaga na sobrang saya ko at sobrang parang ano talaga yung mga kaibigan ko nito, kahit sobrang matutuwa talaga sila kasi matagal nilang pangarap to na magkaroon ng ganito. Alam niyo naman po dito sa bundok mga ka-idol, matagal ka makaipon kasi yung sweldo mo 100 o kaya 200. Tapos pag sweldo mo pa, syempre magagamit mo pa sa ibang bagay. Kaya naisip ko lang po mga ka-idol na sana malaking tulong to sa kanila o makakatulong sa kanila itong mga panel na ibibigay ko. Tsaka mga ka-idol, kinakabahan talaga ako sa mga tao na to kung bakit ginasundan nila ako. Pero huwag po kayo mag-alala mga ka-idol, Kaya ko naman po proteksyonan ang sarili ko. Pero kalmado lang po ako. Kailangan pong kalmado ako. Iniiwasan ko po talaga na magpakita na galit ako sa kamera o ano. Kasi ibang iba na ako ngayon eh. Hindi na ako yung dati. Oo, dati astig ako. Astig na. Tinatawag na nila akong tomboy. Pero ngayon pinipilit ko na maging kalmado lang habang nag-uusap, habang may kausap. Chill lang ba? Pero ngayon talaga mga ka-idol, May sumusunod po talaga sa akin. May sumusunod po talaga sa akin. Kanina pa ako sinusundan ng mga to. Naiinis na ako. At hindi ko alam kung anong kailangan nila. Kasi mga ka-idol, pagbaba, may kasabay ako kanina sa sasakyan. May kasabay ako kanina sa sasakyan na ginasakyan ko. Ngayon, tumawag ako kay Jackie. Sinabi ko kay Jackie na pumunta sa area kung saan kami nagkita ni Ira para magbigay kami ng panel. Para may kasama kami, may magkasama kami magbigay sana nito sa aming mga dating kasamahan. Siyempre sa aking mga dating kasamahan po, alam ko yung iba nakakapanood na kasi yung iba may cellphone. May cellphone yung iba, yung lumilipat na rin sa patag. Pero sila nga lang po mga ka-idol is lumipat sila sa patag, nagtatrabaho yung iba, pero bumabalik din dito sa bundok. Kumbaga, merong mga anak nila nga hinahayaan na nila na magtrabaho ngayon dahil may nakikita sila na katulad sa amin na nagtira sa patag ay hindi naman as in naghirap lalo or parang may nag-improve naman kahit papano. Kaya mga ka-idol ay pinapayagan nila yung mga anak nila na magtrabaho doon, kahit malayo. Pero sabi nung isang kaibigan ko is every 2 weeks muuli daw, ay uuwi daw yung anak niya sa kanila para doon matulog. Pero yun nga lang po, tuwang-tuwa naman sila dahil maayos daw po yung naging amo at naging trabaho. Syempre siguro pinagkatiwalaan at naging maayos din siya sa trabaho niya, kaya siguro nagtiwala din yung amo niya sa kanya. So ngayon mga ka-idol, may sumusunod talaga sa akin mga ka-idol, at alam ko po mga ka-idol na ako ang kailangan nila at hindi sila umaalis. Hindi talaga sila umaalis mga ka-idol. Hanggang dito muna ang aking video mga ka-idol. Huwag po kayong mag-alala at mag-iingat po ako, at maraming maraming salamat po sa inyo po lahat po, sa lahat-lahat po ng mga viewers po na nanonood po sa akin. Thank you so much po sa inyo po. At mag-iingat po kayong lahat po. At sa ngayon po, hindi na muna ako mag-video po mga ka-idol kasi kakausapin ko lang po sila kuya kung anong kailangan nila sa akin. So maraming salamat mga ka-idol, hanggang sa susunod po na video. Tara na. Maglakad na tayo. Kahit may sumusunod sa atin, mga ka-idol, hayaan lang muna natin. Mag-iwas muna tayo. Subukan natin dumaan sa kabilang daanan kung tayo ba talaga ang sinusundan niya. So, nandito na tayo mga ka-idol.
Kaya dayo sa naglan.
Let's go, Lo. Lo, na ako'y dalo.
Ha?
Na ako'y dala.
Dili lang tayo.
Panel.
Ha? Sana?
Panel. Ila, para na kay suga.
Oo. Oo.
Sana magustuhan mo tulo para sa'yo tulo ang isa lo. Mga idol, gagawin natin tong hagdan para maikabit natin yung panel po para may ilaw po dito sila. Tara! Lubid ko diya. Lubid eh. Lubid. Lubid ang pwede lang. Layo pa kita sa talianan. Doon ka sa pinakamataas. Kailangan hubarin ko itong sapatos ko kaya para maka ano ako.
Yan.